Mga artistang na-link at nakarelasyon ni David Licauco. Number one, Kylie Padilla. Dahil sa teleseryeng To The One I Love, inilink ito sa aktor na si David at dahil na rin sa chemistry ng dalawa, pero ang totoo na natili lang silang magkaibigan. Number two, Sue Ramirez. Maraming netizens ang nagulat at napatanong, dahil sa pagkakaroon ng relasyon ni David Licauco sa actress na si Sue Ramirez. Taong twenty seventeen nang naibalita na nagkaroon sila ng lihim na relasyon, hindi rin ito nagtagal dahil sa pareho silang busy sa kanya-kanya nilang network. Number three, Shaira Diaz. Ang actress na si Shaira Diaz ay nalink kay David dahil magkasama sila sa isang pelikulang, Because I Love You, at hindi maiwasang ebagay ang dalawa dahil sa hatid na chemistry at kilig ng mga netizens sa dalawa, pero ang katunayan ay magkaibigan lang ang mga ito. Number four, Beatrice Santos. Si Beatrice Santos ay ang non-showbiz girlfriend ng aktor na si David noong twenty nineteen, pero naghiwalay ang dalawa sa taong twenty twenty-three sa hindi malamang dahilan. Number five, Barbie Forteza. Ang actress na si Barbie Forteza ay lubos na hinahangaan ng mga netizens lalo na ang love team ng dalawa na si David Licauco, dahil sa undeniable chemistry at kilig ng mga netizens sa kanila.